Isang masakit na katotohanan pagdating sa pag-ibig, yung may mga pag-ibig pala na kaya kang mahalin, pero hindi ka kayang ipaglaban. Yung aminin natin, minsan sa buhay natin, dumarating talaga yan eh, na kaya nating mahalin or mahal natin yung isang tao, pero hanggang dun lang. Hindi natin kaya ipaglaban. Alam mong mahal ka eh, alam mong tinatangi ka niya, kasi ramdam mo naman talaga yun na mahal ka niya. So, wag natin baliwalain yun kasi pagmamahal yun. Pero, ang sad part kasi dun, yung hanggang dun lang. I will love you, but I will not fight for you. Sobrang sakit na, no? Yung hindi niya man sinasabi sa words, pero naipapakita niya sa'yo sa actions. Or mas masakit, with actions and with words. Kasi syempre, ina-expect mo talaga na once yung tao mahal ka, kayang-kaya ka ipaglaban. Gagawin niya lahat para sa'yo. Kasi walang imposible kapag nagmamahal ka. Kasi yan yung power talaga ng love. Kaya nga mahirap i-define ang love. Love conquers all. Very magical. 'Di ba? Ang hirap ma-explain ng love. Kasi nga, yung power ng love is very powerful. Meaning, kaya lahat gawin, kaya lahat ipaglaban yung mga bagay na akala mong hindi kaya ipaglaban. Mga bagay na hindi mo nga nagagawa eh. Nagagawa mo kapag nagmamahal ka ng totoo, 'di ba? Yun nga lang, yun yung masakit na katotohanan na hindi lahat ng magmamahal sa atin, sa'yo, eh kaya kang ipaglaban. Kasi yung ibang nagmamahal sa atin, hanggang doon na lang, hindi ka niya kayang panindigan. Hanggang nararamdaman na lang talaga. Yan yung sad reality ng pagmamahal minsan. Kaya dapat hanapin mo yung mga taong hindi ka lang kaya mahalin. Instead, kaya ka rin ipaglaban. Yung sasamahan ka kahit wala na yung saya, sasamahan ka sa lahat ng laban mo. Ano man yung mga circumstances na dumating, kaya kang panindigan at sasamahan ka hanggang dulo. Ang sarap kaya nun, pakiramdam mo ang lakas-lakas mo. Pakiramdam mo kayang-kaya mo gawin lahat para dun sa pagmamahalan nyo. Kasi ang pagmamahal, either they make you or they break you.